Ay, nako, breaking news! Ito po, masamang bangungot po, masamang balita yata to. Luxury car, winasak lahat. Taong bayan, sumugod po sa bahay. Sinasabi po nila, baka daw matulad po ito sa mga Discaya. Dahil po balita ngayon po ito, ah, basahin po natin dito sa gusto bakuhin. Sabi niya daw, itulad daw po sa bahay. Ito po, kapapasok na ng balita, protesta sa Indonesia. Nilusob ng mga raliyista ang bahay ng ilang politiko sa Indonesia. Winasak nila ang mga luxury car at tinangay ang mga mamahaling gamit. Ang ugat niyan, korupsyon sa gobyerno. Politician na yan ha. Lalo pa kaya kung kontraktor. Nako po. <laughs> Tamang-tama to. Tingnan mo. Balita, Indonesia. Nakakatakot ito mga kababayan. Tingnan nyo, basahin natin yung mga comment ha. Malamang ang comment nito, eh issue ngayon sa mga Discaya. Ha? Oh. Mm, malabo, ito, basahin natin. Oh. Malabo yata sa atin kung katulad sa Indonesia. Una, ang Pinoy ay may kulay ang politika. May green, may pink, may red, at iba pa. Pangalawa, may mga influencer kuno sa SOCMED na kunwari anti-corruption, yung pala may agenda kasi may kulay politika din. Hanggang din nawawala yung kulay sa politika, walang pagbabago. Mali po. Mali po, Brad. Dito po, napansin ko, sa flood ko, yung nagkaroon ng eleksyon, hidwaan, politika yon. Kulay, green, berde, pink, lawan. Ha? Dito sa nangyayari flood control, sa tingin ko walang politika nangyayari. Lahat ng taong bayan, maski yung pink, yung taong bayan ng pink, nagsasalita. Yung mga dilawan, mga B B M, ah, nagsasalita. Eto mga D D S, nagsasalita laban sa flood control. Lahat nakikiisa. Sabi ko nga sa inyo, nakikisama lahat ng tao ngayon. Dahil gigil na gigil sila sa flood control. Hindi nila, hindi sila papayag na kung walang magawa ang Senate at saka ang Kamara. Eh, siguro sa social media pwede. Pero hindi natin alam ano mangyayari sa mga susunod. Di ba? O. Sampulan na yan. Sampulan na. Kaya dito sa politiko, kurakot na maging maayos ang Pilipinas. Nako, grabe to. Pag ito sinampulan mo, eh talagang matindi ang kalalabasan na ito. Talagang ewan ko lang ha, kung talagang, kasi papakita ko sa inyo yung nangyari sa Indonesia.
Uh, Bansa.
Ito.
At tanawan nimo sa video guys sa, sa bansa uh, Indonesia.
Ayan, oh. Pakita ko muna sa inyo. Ayan, oh. Ang sabi dito, corrupt na politician sa Indonesia, sinugod ng taong bayan.
Grabe kayong tao ilang gidumog ang balay sa mga kurap mga politiko.
Ayan, ito na yon.
Awa. Mao jud tagingani ni sa Pilipinas, no.
Oh. Oh.
Mga ilang mga luxury cars nila oh.
Ano nangyari? Oh.
Kaning mga kurap politiko dapat tinganawon pud ni sa Pilipinas, no.
Pati, pati, pati yung ano, luxury car, sinira.
Kanus ama ng Pilipinas, dili kwarta sa
Winasak yung luxury car. Oh.
Mga
Sa galit ba? Di ba? O, sabi, o, gawin kaya yan sa mga Discaya. <laughs> Ang sabi pa nga dito, matindi. Ito, sabi matindi, oh. Dali ah. Dapat yung kung, kung mapatunayan nagkasala, gibain yung bahay. Backhoe, tapos tayuan ng mga pabahay sa may hirap. Buong compound. Ah, eh, sa hirap at pahirap na ginawa ng mga salot na yan na kontraktor, kulang pa parusa gawin dyan. Sabi niya. Ibig sabihin, oh, gusto niya i-backhoe yung bahay ng Discaya at gawin pabahay para mapakinabangan ng mga taong nasalanta ng baha na walang matirahan. Di ba? Eto na po, naglabasan na yung mga tao. Nagagalit na sila. Pero dito tayo pumoko sa Indonesia. Oh. Ito. Indonesia, sabi, ito pa. Ah. Ayan, oh, protesta sa Indonesia. Siguro hindi nakatiis, no? Tinataguan sila. Siguro ito yung time na hinahanapan din ng luxury car, tinago, tapos hinahanap yung mismong politician, nagtago din. Kaya ang ginawa, winasak yung bahay. <laughs> Di ba? Pinagwawasak yung mga gamit, you know? Unlikely mangyari sa Pinas. Based sa mga binoto previous election, mas galit na hindi patawarin ng botante. Patawarin ng botante ang celebrity o influencer na, na nagloko kaysa sa politiko. Oh. Ganyan din dapat sa Pinas. Hindi yung puro salita, comment section, harap-harapan ng nakawan ng gobyerno sa Pinas. Kawawa mga Pilipino, puro hearing-hearing lang. Hindi, alam mo kasi ang Pilipino may hangganan. Oo. Kapag hindi, alam mo kasi mas masakit yung narinig kaysa sa nagawa eh. Yeah? Siguro sa Indonesia kaya nangyari to, may narinig sila sa politician siguro na mas masakit. Siguro, ba, palagay ko, pwede isa sa mga narinig niya eh, wala akong pakialam sa inyo. Parang ganon. Yun, susugod talaga ang taong bayan nun. Magagalit sa kanila. Di ba? O kaya pag naapekto, nababaha. Hindi pa malalaman niya ngayon eh. Pag nagbaha sa, ano, eh, kailan ba tag-ulan? Itong October, di ba? Itong December, tag-ulan, di ba? O, doon natin malalaman yon. Kapag napikon ng taong bayan, pwede muna protesta. Ngayon, doon malalaman nyo kung talagang beep, talagang mm, samaan ng loob. O, ito. Dito sa Bagong Pilipinas, Bagong Pilipinas, <laughs> di pwede gawin niya. Sigurado makukulong ang mga realista at magiging bayani ang pagkakawatan sa Pilipino. O, Discaya contractors, mga politiko, corrupt, pray na kayo. Huwag mangyari sa inyo yan. O, siyempre, alam mo, nakakaparanoid sa mga mayaman yan. Bagaman iniisip nila, hindi mangyayari sa kanila yan. Pero, pag sila paranoid na at pressure na, to- mind torture na sila, iniisip nila lahat ng pwedeng mangyari, eh mangyayari talaga. Di ba? Pwede kung napanood nila yan, di ba? Takot na nila. Kaya nga sabi pa lang ni, ni Senator Rodante Marcoleta, pinapaamin na kayo.
Sabihin nyo na, ituga nyo na yung mga congressman. Imposibleng walang mga kasangkot dyan. Ano yan? Distrito mo ginawa ng flood control project? Wala kang alam? Pumirma kayo. Ang dami district engineer, ang daming pipirmahan yan eh. Lahat kayo walang alam yung mga pumirma. Simple lang, lahat ng pumirma sa palpak na control project dapat ikulong. Dapat ganoon lang eh. Gumawa ng batas na makukulong lahat. Kasi pumirma kaya. Simple naman tanong eh. Bakit ka pipirma na bagay na wala? Ghost. Di ba? Oh. Ito pa. Nako, mga namumuno sa ating bansa, huwag niyong hintayin na mga ganyang pangyayari para sana mga magnanakaw. <laughs> Sana ganito sa Pilipinas, maayos na korupsyon, nakakapagod na, nakakabagot na, mabuhay puro ma, mabuhay na puro mahal habang ito nag mga animal nabubuhay na nakaw sa perang bayan. Galit na galit na sila. Sugod na, <laughs> sabi nila. Kung ato, di ko maintindihan. Kung ako, kung arog kaan man, gibuhon, didi sa Pilipinas, garo siguro ang mga buhaya sa gobyerno, remate na. Hmm. Possible, sabi nito. Ito pa, yari na. Paano magag- magawa ng Pilipino yan? Eh, tinanggap naman nila ang ayuda, bigyan ng pera ng taong bayan. Hindi naman. Ang hirap nga sa ayuda ni Tambonjing eh. Akala niya lahat nabigyan. Di ba sabi niya ni Senator Marcoleta yung bago mag-eleksyon, nagbibigay si Tambonjing ng ayuda. Tapos, kakaunti lang naman. Di ba? Pili lang naman ang bibigyan. Ba, siguro sa isang libo dapat bigyan, isang daan lang nabibigyan. Ang tanong doon, yung nine hundred na hindi nabigyan, nasa napunta yung pera? May pinaglagyan. Di ba? Oh. Taong gobyerno sa Pilipinas, huwag niyong antayin na mapuno ang mga taong bayan dahil di malayo gawin din ito sa inyo, mga mapang-abuso kayo. O, abay, totoo. Kapag ang tao mabait at nakapanood ng mga ganito, nagkakaroon sila ng idea. Pero huwag naman mangyari, payo ko, kasi masama din naman tong gawin. Pero eh, syempre, may batas naman tayo. Pero eh, kung mapipigilan mo ba kung talagang napuno na, di ba? Oh. Sugod mga kapatid, marami dito sa mga korupsyon sa gobyerno. Oh. Sana sa atin din gawin. No? Gigil na gigil na sila eh. Sa Pilipinas, pag kurap pamilya ng politiko, iboboto pa lalo yan. Di bali kurap basta may nagawang flood control. No. Wawasakin ang korupsyon ng bayan. No. Sa Pinas, kailangan kaya maghanap talaga at kayo ng pamasahe papuntang Manila para lumuhok total sa mga nangyayari sa bansa. Mas malala pa korupsyon dito sa Pinas. Kaya Indonesia, isang buong taong budget napupunta lang sa korap at politiko. Tas puro na lang hearing na wala naman pananagot, paghihirap, kulong agad plus na agawan ng pwesto, hayop na yan. Parang hindi mga Pinoy, mga oligarch dito. Ganun talaga eh. Kaya tamo yung iba, yung mga pinklawan, iisa mga tema. Kapag nag-meeting sila, tamo, nagsakamara.
Nagkaroon ng investigasyon. Puro Englishero, Englishera. Hindi naman masama kung mag-English ka. Naiintindihan naman namin. Pero yung mga tao na nangangailangan ng katarungan, pasensya na po. Marami talaga hindi nakakaintindi ng English yan. Mga English-English talaga. Lalo na yung mga mahihirap. Na kaya naghirap dahil sa kakagawan ng gobyernong kurakot. Di ba? Tagalogin nyo naman. Di ba? Alatang mano, isa ugali nila eh. Oo, totoo lang. Oh. Ganito dapat sa Pilipinas, ang kakapal ng muka, pinagtanggol pa ang kapwa nila, eh huling-huli pinagtatakpan. <laughs> Kahit boto tayo ng boto ng matino, kung dinadaya tayo, hays, ewan kaya, pakiusap P B M, ayusin mo ang manalo sa twenty twenty-eight. Leni dapat yung matino, hays. Alam mo si Leni matalino, mahusay, magaling. Pero, sensya na, kulang sa tapang. Hindi tapang ng pagiging mabait. Tapang ng handang makipaglaban. Handang puksain yung mga taong gumagawa ng kasalanan. Di ba? Oh, panoorin mo natin to bago tayo dyan magpatuloy ng mga comment section.
Uh, bansa.
Huwag na yan. Nagkakagulo.
Na hindi na sila ma
Pinasok naman ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang compound na pagmamayari ng pamilya
Ganito rin nangyari niya malamang eh. Puna, pinasok mo na tong Indonesia, alam ko ng mga ano eh. <laughs> Pas susunod eh. Di ba?
Discaya dyan sa lungsod ng Pasig. Target ng operasyon ng B O C, ito pong labindalawang luxury cars ng mga Discaya para imbestigahan kung legal uh, ang kanilang pagbili dito at yung tama ba ang documentation o uh, nagbayad ba ito ng tamang buwis.
Naku po!
Kunin natin ang live report ni Mar Gabriel. Mar.
Alex, ginigit ng tagapagsalita nitong uh, pamilya Discaya na hindi nila itinatago yung mga luxury vehicle na nabili raw nila sa legal na paraan. Nagkataon lang daw na ginagamit ang ilan sa mga ito habang nasa preventive maintenance naman ang iba pa.
Nagkataon naman pala, kayo naman. Nagkataon lang pala. Eh kung nagkataon lang pala mo, alam nyo mag, may mag-inspect dyan na B O C. Bakit nyo naman ikatapat doon? Kayo naman talaga, oh. Sa natural, huwag nyo tatapat doon. Malamang inabisuhan kayo niyan eh. Di ba?
Mag-aalas nuwebe ng umaga nang isilbi ng mga
Eh, hindi ko alam kung inabisuhan. Hindi ko alam ha, inabisuhan. Pero automatic na yon.
tauhan ng Bureau
Ganun karami.
Nawala. <laughs> Luxury car. Yung forty-four million, asa na?
Customs ang search warrant sa opisina ng Saint Gerard Construction sa Barangay Bambang sa Pasig City na pag-aari ng mag-asawang Sara
Dapat may drone eh. Tignan sa taas sa top, rooftop eh. Baka doon yung mga sakyan eh. Kasi may mga sakyan eh. Ibang drone. Tignan. Mahirap i-check yan kung walang drone eh. Eh, kailangan mag-helicopter ka pa.
at Curlee Discaya. Target ng search warrant ang nasa labing dalawang mga luxury vehicles ng pamilya Discaya. Ayon kay B O C Commissioner Ariel Nepomuceno, nais nilang masiguro na legal at nabayaran ang tamang buwis para sa mga imported na sasakyan.
Ang inaamin din nila parang forty, di ba? So kaya lang, ang sa search warrant kasi kailangan fully identified with the details. So labing dalawa din yung identify natin. Ngayon kung may makikita tayong iba sa loob, plain view doctrine naman yan, pwede na natin isama yon.
Pero sa pagsisiyasat ng mga tauhan ng Custom Police, Task Force Aduana at ng Pasig Police, dalawa lang sa labing dalawang target na luxury cars ang kanilang inabutan sa garahe. Kabilang dito ang isang Maserati at isang Land Cruiser. Bagaman hindi kasama sa target ng search warrant, may nakita rin silang
Tignan mo. Ewan ko, kung mali ako ha. Correct nyo ako ha. Yung mga target na wala dyan. Yung mga hindi target nandiyan dyan. Diyos ko naman, ano nagkataon lang? <laughs> Ang galing naman.
Escalade na kasama na ring ininspeksyon ng B O C.
Huwag tayo mangamba dahil mahuhulit, mahuhuli naman po natin saan man po yan itinatago, kung itinatago man. Uh, kaya lang naniniwala naman ako na yan ay uh, makikita at makikita natin. No?
Tama. Dapat sir, isama nyo dyan yung nakakarinig ng tibok ng puso. Yung heartbeat. Si Torre. <laughs> Di ba? Si Mister Heartbeat. Eh, nar- di ba narinig na yung tibok ng puso doon sa compound ng Quiboloy? Kingdom of Jesus. Si Quiboloy daw yon. Ah, nakakarinig si Torre. Eh, si Torre, hanapin nyo, to, sama nyo dyan kung sa hanapan lang.
Kaya again, muli, ini-encourage ko ang pamilya ng Discaya na voluntarily i-surrender na nila yan sa Bureau of Customs, ano?
Ah.
Upang uh, makita po natin kung, may pin- kung wala naman silang tinatago, sangayon sa kanila, binili naman nila ito ng tama, uh, huwag sila mangamba. Very professional ngayon ang Bureau of Customs. At kung mapapakita naman nila na talagang sila ay buyers in good faith, meaning binili lang nila ito sa isang dealer or ahente, doon naman kami pupunta upang doon namin kuhanin ang mga tamang dokumento na dapat magpapatunay na tama ang kanilang pinagbayaran sa bansa ating uh,
Paano kung di tama pinagbayaran tapos sinabi mo yan, napupunta kayo sa dealer? Eh di narinig na yung gagawin yung ano, plano. Di ba? E di kakausapin lang yung mga dealer kung babayaran, babayaran ng milyon-milyon. O, palusutin mo sa sasakyan ko pag pumunta ka, pag pumunta si ano dyan, si Ariel Nepomuceno ng B O C. Di ba? Dapat di mo siya sabi yan. Kasi yan ang panlaban nyo eh. Kayo naman talaga oh.
gobyerno.
Kaya tayo, pinapaikot tayo ng mga ano eh, mayayaman eh. Dahil sa ginagawa nyo eh. Di ba?
No.
Ayon kay Nepomuceno, ipinaalarma na nila sa P N P Highway Patrol Group ang sampu pang sasakyan na target ng search warrant upang masiguro na hindi ito maibabiyahe. Kaya mas maigi raw kung kusa itong ipapakita ng pamilya Discaya.
Pero naniniwala ako talaga,
Alam mo, ang pinaka-natural dyan, ako ah, sinearch warrant ang bahay ko. Sinabi ko yung reason kung ba't wala yung mga sasakyan ko. Ang natural na tao, magagalit kamukha ko. Bakit niyo ako sinearch warrant? Bakit? Galit na galit ako. Kasi wala naman akong ginagawang kasalanan. Pero itong mga to, hindi nagalit eh. Diba? Hindi nagalit. Kayo na bahala maghusga. Diba?
pag naunawaan po nila ang kanilang sitwasyon, na makikita at makikita namin yan, or magkakaroon po talaga kami ng search warrant sa bawat official address nila, at sila rin po mahihirapan talaga dyan. At hindi naman po nila magagamit sa kalye kapag yan ay napatunayang kulang sa pagbabayad o may mga, mga paglabag sa batas, yan po ay mapupunta doon sa sinasabi ko kaninang seizure proceedings. Yan ay kukumpiskahin ng gobyerno. Ngayon, paano naman yung ipinambili ng Discaya family?
Nako po.
Ang hahabulin niya kung saan siya bumili niyan.
Nako po.
Maghahabulan po sila ng kanyang pinambayad doon. Ano?
Bakit naman naghahabulin pa yan? Kayo naman, no? Magkano lang yan? thirty-three million. Payat, sir. Payat. Diba? Magkano ba hinahabol ngayon dyan ng mga senador? Tiyatanong, billion, sir. Payat yan, sir. thirty-three million. Rolls Royce, forty-four million. Payat yan, payat. Katiting lang yan sa one billion nakita. <laughs> Di ba? O kaya dapat ganito eh. Buti nga mabait itong Pilipinas eh. Ganyan lang eh. Hindi katulad sa Indonesia, kita nyo, di ba? Talagang pati mga protesta, mga protesta, pati luxury car, sinira. Di ba?
Ang, uh, ultimately, yung importer at brokers ang hinahanap po natin.
Ayon naman sa tagapagsalita ng mag-asawang Discaya, nagulat daw sila sa biglaang pagbisita ng mga tauhan ng B O C. Hindi rin daw nila itinatago ang mga luxury vehicle na nabili raw ng mag-asawa sa mga legal na car dealer.
Yung iba ko kasi uh, under preventive maintenance, yung iba ginagamit, saka yung medyo mabababa, eh, inilipat ko sa mataas na lugar, gawa ng, uh, nung nakaraan po kasi, nagbabaha itong naka-nakaraan eh. So, precautionary measure. So, yung mga sasakyan na yun, yun pag uh, may babalik naman po dito, kasi dito naman talaga garahe. Hindi po namin natatago, yung mga legal po yun.
Nanawagan din sila sa B O C na bigyan sila ng sapat na panahon para maisaayos ang lahat ng dokumento ng mga sasakyan.
Kailangan ho natin i-collect yung mga records. Hindi ho natin basta-basta ibibigay at kung nagkamali tayo ng pagbibigay, hindi na ho natin mababawi yun. Lalo na po sa mga kasamahan nating media, pag na-pick up nyo, napuno nyo yung wrong document, eh baka ma-misinterpret na naman ng spouses Discaya. So, dahan-dahan po tayo. Hindi na, wala naman ho kaming tinatago.
Nilinaw naman ng B O C na hindi nila sinisingle out ang pamilya Discaya dahil lahat daw ng sangkot sa kontrobersyal na flood control project ay kanilang iniimbestigahan.
Mas maganda,
Oo, totoo naman eh. Huwag sila magduda. Saka wala silang karapatan na sabihin na sinisingle out sila. Bakit? Eh, yung, yung bang tinayo nyo, kinuha kayo ng D P W H bilang isang kontraktor. Ha? Na to, inaasahan ng taong bayan na hindi nababaha. Kampante na sila, lalo sa mga malapit sa creek na ginawa nyo, malapit sa mga river na ginawa nyo, kampante sila doon, hindi nababaha. Di ba? Hindi naman kayo sinisi nung araw na yon eh. Pero yung nagbaha na kayo alam na gumawa, huwag kayo magagalit kung sakaling pakiramdam nyo, sinisingle out kayo. Di ba?
ihanda nila yung kanilang mga dokumento na tama ang kanilang pinagbayaran at yan ay pakikita sa Bureau, Bureau of Customs. Maganda nga, wala pa kami sa search warrant uh, stage. Magboluntaryo na sila eh, hindi na sila maabala. Dahil gagampanan po ng B O C ang aming tungkulin na talagang hahanapin namin yung posibilidad na meron mga smuggled luxury vehicle.
Alex, tiniyak daw ng uh, P N P Highway Patrol Group sa Bureau of Customs yung kanilang kooperasyon dito sa ginagawang paghahanap sa mga pinaniniwalaan nila na mga itinago na luxury vehicles. Alex?
Okay, Mar. Uh,
Itinago talaga eh, no?
uh, mukhang tama yung sinabi ni Attorney Samaniego, no? Uh, yung tagapagsalita ng pamilya Discaya, na sa kanila wala silang problema dito sa usapin nito. Ang tanong, natanong ba ninyo ang Bureau of Customs, bagamat uh, baguhan itong si uh, Commissioner Ariel Nepomuceno, uh, natanong mo ba sa kanya na hindi ba dapat kayo, sir, ang may alam niyan na may mga dokumento kayo sa inyong tanggapan, sa inyong ahensya, dahil paano nakalusot yan mga sasakyan niyan?
Mm.
Baka siguro
Hindi nga sir, baguhan nga lang sir. Pero sana naman lang, kung baguhan siya, maala yung mga tao niya, hindi naman baguhan eh. May mga plantilla position naman doon eh, di ba? Hindi naman sisibakin sila eh.
Maliban na lang kung kasabwat din yung mga yon. Di ba? Katulad nung na-hearing natin kay ano, sa planning ni Senator Marcoleta. Yung babaeng Yusek na planning. Wala daw siyang alam. Ay, di ba? Igaga yung hearing. Wala daw siyang alam sa lahat ng nangyayari sa planning. Samantalang yung budget dapat dumaan sa planning. Wala daw siyang alam. Oo. Pero kapag igaganda, ikapupuri nila. Ikikredit nila. May alam lahat sila. Halos lahat sabihin nila, kami gumawa niyan dahil sa akin kaya napaganda yan. Pero pagkapalpakan, wala kayong kaalam-alam. Di ba?
Pwede mong matanong yan sa mga dati mong uh, commissioner. Ah, di ba, Mar?
Yeah, tama. Trabaho niya, itanong niya yun eh.
Alex, bago raw isagawa itong uh, paghahain o yung pag-apply pa lang ng search warrant sa korte, may mga pre-operation na, na ginawa itong uh, Bureau of Customs. Meron na silang uh, mga intel gathering, surveillance, at uh, verification sa mga dokumento sa Land Transportation Office. May mga natatanggap na rin silang impormasyon kung paano nabili o yung naging proseso nitong mga luxury cars. Pero ang gusto lang nila ay makumpirma yung mga impormasyon ngayon sa pamamagitan ng pagtingin ng personal doon sa mga dokumento na ipapakita sa kanila nitong uh, pamilya Discaya. Kung mapapatunayan naman daw, Alex, na nabili ito in good faith, ano, ang hahabulin naman nila ay yung mga broker o yung mga dealer na, na napagbilhan nitong mga luxury cars na ito.
Wala na mahahabol na broker dyan, sir, sa dealer. Kayo naman, no? Pinapaikot nyo naman kami. Wala na mahahabol dyan. Sus naman. Di ba? Saka, <laughs> sabihin ko sa inyo, wala mahahabol dyan. Di ba? Papayag ba naman yon na hapahabol sila? Kayo naman, oh. Hmm. Walang problema yan. Ang may problema dyan, yung may-ari niyan. Di ba? Oh, iwan na natin yan. Magbasa tayo ng komento rito sa Indonesia. Ang sarap nito eh. <laughs> Talagang giniba. Ha? Dapat talaga sabi, wasakin. Oh. Dami, oh. Sampulan din ng mga kurakot sa Pilipinas. Oh. Isang kembot na lang. Ayan, oh, isang kembot na lang, Pinas na ang susunod. Mm-hmm. Dapat lang kasi galing in naman ang nakaw pa rin nila. Oh, I hope maging babala ito sa mga corrupt politician na huwag nilang antayin na mapuno ang Pilipino at, at magawa din ito sa kanila. Oh. Ganyan din lahat magnanakaw sa kaban ng bayan para matauhan. Oh. Malabo sa Pinas yan, sa madali, masisilaw ang ibang tao sa pera kahit isang libo nga eh libreng pagkain suma, sumama sa rally. Hindi ah, konti lang sumasama sa rally, wala pa tatlong daan, sir. Di ba? Oh, marami nagising, sir. Marami nagising. Mas maigi ganun, Gwen. Magsampulan, magnanakaw ng pera, bayan, matakot sila. Oh, okay, maraming maraming salamat po sa inyo. Ganito lang po tayo. No. Ah, Sana sa susunod na pagdinig kung meron pa, umamin na kayo mga Discaya. Parang awa nyo na. Sabihin nyo na, ituga nyo na kung sino mang congressman na yon. Para mapanagot at kunin yung mga ari-arian. <laughs> Gibain. <laughs> Kunin, ibenta para mapantakpan sa darating na bagyo ngayon. Malapit na bagyo ngayon, no? Wala tayong budget dyan. Ang budget natin for twenty twenty-six pa. Hindi natin pwedeng kunin yun para isalpak ngayon. Kaya pag bumaha ngayon, magtitiis na naman ang Pilipino. O para hindi magtiis, gumawa ng paraan, kunin lahat ng mga dapat may pagmamayari ng dapat kunin sa mga nagkasala. Itapal muna ngayon. Kung hindi magawa yung flood control, pag binaha, bigyan ng ayuda galing mismo sa mga kontraktor. Di ba? O, maraming salamat po sa inyong lahat.